Ang buhay ay parang isang ilog. Tuloy-tuloy ang agos. Puno ng liko, harang, at minsan hindi laging malinaw ang patutunguhan. Pero sa bawat daloy nito, may aral na naghihintay. Ang ilog ay hindi takot sa harang. Sa halip, hinahanap nito ang bagong daan para magpatuloy. Gaya nito, tayo rin may kakayahang humanap ng paraan kahit maraming balakid. Kapag may problema sa trabaho o personal na buhay, alalahanin ang ilog. Hindi ito sumusuko. Natututo itong umikot o dumaloy sa ibabaw ng mga bato. Hindi nagmamadali ang ilog, pero palaging nakakarating sa patutunguhan. Ang sikreto nito ay being calm at consistency. Sa buhay, hindi kailangang maging mabilis. Basta tuloy-tuloy at may layunin, maaabot mo rin ang mga pangarap mo. Ang ilog ay nabubuo sa bawat patak ng ulan. Sa buhay, ang maliliit na hakbang natin ay may halaga at nagdadala ng malaking resulta. Ang pag-ipon, pag-aaral, o pag-aalaga sa relasyon ay parang ulan, unti-unti, pero mahalaga. Ang agos ng ilog ay palaala na sa buhay, hindi tayo laging makakaiwas sa hamon. Pero tulad nito, kailangan nating matutong mag-adjust, magtiwala, at magpatuloy. Kaya anong gagawin mo sa agos ng buhay? Pabayaan ka ba nito o sasabayan mo ito ng may tapang? I-share ang kwento mo sa comments. Paano mo hinarap ang mga hamon ng buhay? At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga maraming kwento at aral.